So yan, palis na tayo, no? Nakapanda na tayo ng makina. Kabati po yun, kabati.
Sige.
Mga kaboy-boy, may dawi, maliit.
Mga boy boy, may dawi, maliit.
Hinila pa. Mga kaboy-boy, dawi surface, maliit. Pulupok, pulupok, maliit.
Dawi.
Lumango din, maliit lang. May bantog na nagrebugata.
Daw. Kasi.
Hila na to.
Hindi nalugi. Mga
Bantog na nagrebugata, no?
mga pilaan ka kilo.
Gisan siguro na.
Yun mga ka-idol. Ay mga kaboy-boy, nakahuli kami.
Buana.
Maliit nga lang.
Ano mga kaboy-boy, kasi pauwi na kami. Hinila namin to. Kasi kinuha namin yung isang bandira. Kaya pala to dong bigat. May daway. Buti hindi nabulot, oh.
Kaya gani buti dinabunot.
Buti hindi nabulot.
Ay, para sa atin yan.
Para sa atin.
Binigay talaga.
Pambira, boy. Kaya pala to dong bigat ng hinila namin. Ah, T V surprise. Oh my gulay. <laughs> Grabe.
Doon ang katay niyan. Tatanggalan lang na ano. Ito, sundang ah.
Hindi ko akalain. Ay.
So yun mga kaboy-boy.
Mga kaboy-boy, nakasilot tayo.
Nakasilo kami. Nakachamba. <laughs>
<laughs> Nakachamba, buti hindi na si... Buti hindi na ano na tanggal.
Tanggal. Ganda ng pagkasilo.
Kalukuhan ni kaboy-boy, oh.
Ganda talaga ng pagkasilo. Hindi siya bumitaw eh.
<laughs> Nakaisa din. Sabi ko kahit maliit basta makaisa lang.
Oo ah.
<laughs> So yan, lagyan natin sa box. Tanggalin mo na yan.
Ito.
Eh, ano mo na. So ayan mga kaboy-boy. Hanggang dito na lang po. At uh, naga isang bandera na lang yung pupulo, uh, pupulunin namin. Uwi na kami. Ayan, nakaisa rin tayo oh. Oh. Yeah!
Mga fifteen yan.
So ayan, hanggang dito na mga kaboy-boy. Okay na.